Magandang umaga, mga ka-backyard. Ayan. Medyo basa-basa pa ng konti, pero pakakawalan natin sila, guys. So, ayan sila. Dali. Ayan na sila. Hello. Okay. Hey. Dun, dun. Agpakas jay kayo ne. Ala, ay. Ang kukulit. Na, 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 na. Ayan na sila. Ayan na sila. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na sila. Oy, dito. Walang lalabas dyan. Kikikik. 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 Meron pa dun. Kikikik. Ayan, magdamo muna kayo. Ayan yung mga sasso. Uy, lumipad. <laughs> Iharang natin yung ano. Huwag mong tukain. Mamaya na, maglilinis muna, maglilinis muna bago kakain.
Guys, pagkatapos natin maglinis, naitaas na rin natin yung harang nila. Ayan na sila, nas, nasa labas na. Ayan. Hindi ko pa sila pinapakain. Hayaan ko muna silang mag-exercise. Maya-maya ko na lang sila pakainin. Ayan. Ayan sila. <laughs> Tuwang-tuwa. Gustong-gusto nila yan, yung ano, yung bulaklak na yan, yung bulaklak ng damo, maliliit. Ayan. Hinahayaan ko lang sila. Yan ang aking mga sasso. Ayan. Uy, may ro doon. Ay, labas ka na dyan, girl.